At palibhasa ay uso ho yung tinatawag na mga ghost project, aba eh, hindi maiwasan na yung ilan nating mga kababayan sa iba't ibang mga rehiyon ay naghahanap na rin po ng mga proyekto sa kanilang mga lugar, bagamat hindi ho o walang kaugnayan doon sa tinatawag na flood control project, pero hindi ho maiwasan na maghanap rin ng mga proyekto sa kanilang mga lugar. At sa katunayan, sa lalawigan ho ng Palawan,
Nananawagan ang Sangguniang Bayan ng Brooke's Point, Palawan sa Commission on Audit na maglabas ng audit hinggil sa proyektong elevated water tank na dapat sana isinakatuparan ng lokal na pamahalaan. May 9 na taon na ang nakakalipas. Ang panawagan ay bunsod ng kabi-kabilang isyu ng korupsyon na kinakaharap ng gobyerno dahil sa isyu ng mga ghost project. Naungkat ang isyu ng anim na elevated water tanks na para sana sa mga barangay ng Calasaguen, Ipilan, Aribungos, Pangobilian, Tubtub at sa Mariñana dahil sa plano ng Brooke's Point Water System na magtaas ng singil sa konsumo ng tubig para sa mga residente. Ang proyekto sa ilalim ng Palawan Water Development Program ay sasakatuparan sana sa pamamagitan ng isang kasunduan sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Palawan at lokal na pamahalaan ng Brooke's Point. Isinasaad sa kasunduan na ang pamahalaang panlalawigan ang siyang responsable sa paggawa at pagtatrabaho, habang ang pamahalaang lokal ng Brooke's Point ang may tungkulin sa pagbili o pagkuha ng mga materyales na gagamitin sa proyekto. Una nang nagpasa ng SB Resolution No. 98 Series of 2024 ang Sangguniang Bayan ng Brooke's Point na humihiling sa Commission on Audit na pabilisin ang special audit sa hinahanap na proyekto sa naturang bayan. Subalit, makalipas ang 2 taon, wala pa rin umanong inilalabas na resulta ng imbestigasyon ang COA. Bagamat tiniyak naman ng COA Mimaropa kay Councilor Noel Hardin ang aksyon sa kanyang liham at sinabing nai-refer na ito sa audit team sa pamamagitan ng hiwalay na kautusan. Maging ang Municipal Engineering Office, Municipal Accounting Office, Brooke's Point Water System at GSO ay inatasan na rin ng Sangguniang Bayan na maglabas ng paglilinaw. Sa inisyal na pag-iimbestiga ni Councilor Nathan Lacanilao, lumalabas na may ilang nasimulan ngunit iniwan sa kalahati at may iba naman na hindi talaga nasimulan. Kawalan ng materyales ang itinuturong dahilan batay na rin sa pakikipag-ugnayan ni Councilor Lacanilao kay Palawan Water Development Office Program Manager Engineer John Hill Ison. Dati na palang nagpasa ng isang resolusyon ng Sangguniang Bayan Noong nakaupo ay si Mayor Jean Feliciano na humihingi ng paglilinaw sa COA. Subalit, hindi umano pinirmahan ng alkalde ang nasabing resolusyon batay na rin sa naging pag-uusisa ni Councilor Ezekiel Rodriguez. Samantala, una na rin sinabi ni Feliciano na may personal lamang umanong galit sa kanya ang dalawang SB member sa kanilang bayan, kaya nagsasalita sila ngayon ukol sa elevated water tanks.
Eh sa inyo, kung di nyo na itatanong, si dating Mayor Feliciano po ay siya pong nakaupong Vice Mayor ngayon ng Palawan. Sa ganang atin mga kababayan ko, siguro, hindi na ito usapin ng politika eh. Ito yung usapin ako ng check and balance. At isa pa, ang isang punto rito, malinawan ng taong bayan, ano ba yung nangyari? Kasi nga, dapat sana raw eh, hindi tataas ng todo-todo yung singil sa tubig kung natuloy ang proyekto. Eh kaya lang ito nga, eh, hindi natuloy ang proyekto tapos tataasan pa yung singil sa tubig, kaya ako nauusisa yung issue. Oo. Ito naman sa ganang atin, kung wala akong itinatago yung mga opisyal dati na nakaraan na isinasakatuparan ng proyektong ito, wala ko silang dapat ipag-alala, dapat ikatakot. Ang kailangan lang, maglabas sila ng, ilabas nila yung katotohanan para ho maparehas. Pero ang tanda ko, ito dati nung pinabulaanan ito ni Mayor Jean Feliciano at silang, ang pagkakaintindi ko sa panayam ng ibang network sa kanya noon, na hindi natuloy ang proyektong ito dahil nasuspindi siya ng mga panahon na yun eh. Anyway, at siguro yung pagtalakay dyan ay ipagpapatuloy natin sa mga darating na araw. Oo.